Koy, galing pala sa berth 1 yung barko at nakapatong ito sa semento. At sa umaga, pinasakay ito ng bogie train at tinulak ito ng tatlong malaking payloader. Ngayon, tinanggal muna yung shore connection namin at mga hapon na din dumating yung barko dito sa ship slip or synchro lift. Driver pala ng bogie train yung nasa baba na tao. At umuwi na din pabalik yung mga payloader. At pagdating namin dito sa ship slip, kinonek naman ulit yung shore connection namin kaya meron na kaming tubig tapos yung kuryente. Tapos na pala yung external painting ng barko kaya nilipat na yung barko sa labas. Meron din pala papalit sa amin na barko doon sa berth 1. At dito sa ship lift, pwede yung mga barko na medyo maliliit na kaya niyang buhatin pataas. I-jack up lang ito ng hydraulic ng maraming mga kadena. Binuhat pala ng crawler crane yung hagdanan para sa barko. Inaalayan lang sa posisyon yung hagdanan sa rigger ng shipyard habang naghihintay yung mga kasama natin dito sa barko sa hagdanan. At ito pala yung bogie train. Ito yung bumubuhat ng barko dito sa lupa. At sa wakas, meron na kaming hagdanan at dala ito ng forklift. Nasabit na ng crawler crane yung hagdanan habang excited namang bumaba yung mga tao papuntang CR. At buti lang maganda yung panahon.
Yan, ito koy, maganda na yung Propeller tapos rudder ng barko.
Shoutout kay Sir Eddie Miranda.
Yan o, wala nang sisi, nakapalis na, ready to biyahe na to, pero kailangan pa to mag ano,
Shoutout MHSP from Sir Lito Tiktik.
Repair sa tangtap sa bodega na lang ng barko. Yan, ngayon medyo maulan-ulan ngayon. Madaling araw, malakas yung ulan, hangin. Ngayon yun, ito yung rudder niya, fixed pitch propeller to. Tapos balance yung rudder niya, may flaps siya, maganda na yung CMC1. Akyat na tayo, Koy, kasi tanggalin na yung hagdanan ng barko. Koy, lakad muna tayo dito sa ship slip, Koy. Ito yung ship slip, Koy, kahoy. May jack up to, jack down ito, maraming ano. Synchro lift man to, tawag nila ship lift synchro. Maraming ano to, maraming kadena. Na ito yung CMC1. Hilain na kami ng tugboat dito.
Sir Dodong Esquerido Bikila at Sir Nino Abad.
Hilain na kami ng tugboat nito, dalawa. Ilipat kami sa kabila kasi may papalit na sa amin na barko. Yan, ito na si third packet na to, yung kasama natin. Akyat na tayo dito, Koy, sa taas kasi tanggalin na yung hagdanan nito.
At dito naman sa loob ng bodega, maaga naglinis yung kasama natin dito sa barko. Nagsimula na pala mag-jack down yung maraming hydraulic sa kadena. At tinanggal naman ulit yung shore connection namin sa barko. Kaya wala muna kaming kuryente at saka yung tubig. At dahan-dahan na pala lumutang yung barko. At meron na kaming apat na lubid kabilaan, port and starboard. Meron din pala mga tao sumampa sa barko. Binuhat ng crawler crane at nakasakay sa cage. Ilipat din pala kami doon sa kabila. Pero sa gilid lang ng ship slip, habang naka-supervise naman yung mga magagaling na engineer sa shipyard. Tuloy-tuloy naman yung pag-jack down ng kadena sa ship slip. At naka-standby naman yung bogie train sa susunod na barko na sasakay. Katabi pala natin si MTC Guijo na tanker. At si SL Rose doon sa grieving dock. At dahan-dahan na kaming umabante palabas ng ship slip. At nilipat naman yung mga lubid natin paabante. At lumabas na rin yung kalahati ng proa ng barko. At naka-ready na rin yung running fender para hindi magasgas yung bagong pintura. At naka-ready na din yung dalawang tugboat na nag-assist sa atin. Nasa proa po pa sila nakalagay kasi wala tayong power sa makina. At ang pangalan pala ng tugboat si Sidar 9. At binigyan na natin siya ng lubid para mag-assist. At mga alas 4 na tayo ng hapon nakadikit. At naka-starboard side alongside. At yung pagdikit ng barko, binigyan agad tayo ng shore connection sa tubig pati sa kuryente. Kung nagustuhan mo yung video, baka naman please like and follow. Thank you for watching, sharing is caring, peace, ingat, God bless.